Ay, nakita ko yung ano, yung kamandag.
Oh, talaga?
Oo! Nakita ko yun! Ano ba? May problema? Huh?
Oh, kasi nga pare, oh, pwede.
Ano ba? Ano ka masabi sa akin? Alam mo, ang ganda ko. Kasi laki ko yung titi ko. <laughs>
Huh?
Oo, kasi laki niya titi niya. Kung sa inyo, kasi laki niya tayo titi.
Huh? Hmm? Hmm? Ano ba? Ba't parang naging titi ako ngayon, ha? Ang problema ko dito, labas mo nga ako dito sa titing ito. Ngayon din, at ika'y kakantutin.
Ano ba? Sinungaling ka eh! Alam ko naman yung titi mo eh. Alam mo ba yan? Titi mo? Eh, <laughs> titi, titi, titi. Kung titi na, mukha ka puke. Puke, puke, puke. Ano? Wala kang masabi? <laughs> Ikaw ah! Binibiro na kita, patola! <laughs> Kung sa inyo, tara, uwi na tayo, punta tayo sa kama. Oh, laki naman titi mo, di ba?
Punk rock!
Akrok!
Punks nga eh.
<laughs>
Ano ba? Hindi ka ba na... Yung boses?
Oh. Oh. Oh, Papa.
Ang macho mo ngayon. Ay, ba kasi sexy-sexy nyo.
Wow. Ano, may problema?
Ang ganda ng abs mo.
Salamat.
Dito ako magjajakol. Ito ba perfect spot? Ito na ba perfect spot natin para mag-sex? Oh, I'm Tarzan.
Oh.
Ah. Saan na kaya yung mga yun? Saan na kaya yun? Oh, ako'y init-init.
Gusto ko ng muscle. Gusto ko makahawak ng jogang muscle.
Oh. Oh, ano?
Ano? May nahanap kang joga? Wala nga eh.
Wala eh. Titi ko na nakita ko.
Ikaw, nahanap na ba yung bayag mo? Okay. Ano na? Ngayon, kainin natin yung mga nahanap natin.
Ha!
<laughs> Wag na, mamaya na.
Titi. Ah! Tsaka! Lalabasan na ako!
<laughs> Wag, wag!
Ah!
Labas mo na lahat sa akin!
Ah! Lalabasan na ako! Sarap!
Ay!
Tamad ko! Ah! Tamad ko! Lalabas na!
Ano yan? Puro-puro FHM. At Maxim.
Sexy! Sana ganito katawan ko nung bata ako.
Si Raulo, mukhang aswang eh. Sa totoo yun lang, mahal kita, mukhang aswang. Pero, mas trip ko pa rin si Joyce Jimenez eh.
Ala, samat.
<laughs> Patola.
Washing, washing, washing! What?
Katoing!
Huh? Huh?
Huh?
Andito tayo ngayon! Ang sarap din sa Wonderland! <laughs> Oh! Ay, hari, ano ba't ang ba na palabas nyo? At ang puti-puti na titi nyo.
Ah, tama ka dyan. Ngunit yung bayag ko ang itim. Kaya kailangan ko nang paputiin pa.
Bakit?
Hmm? May problema ka ba doon? Eh, ang laki lang ng titi mo eh. Hmm? Ay, that's jokes lang, patola. Kasi inyo, pag-ibasay na lang tayo for once and for all. Para naman, lagi may kasayahan.
Ngayon, ihanda na natin ng pag-finger.
Wag, wag, wait lang, wait lang. May parating.
Si Titing Petola. Kushing, kushing!
Mali. Ako si Upo.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Hindi. Ako ang babaeng malaking tsoga. Siya, Peke. Eh, Vicky Belo. Ako ang may hawak ng libro. Na katotohanan na ako ang may totoong joga. Natural pa. Hindi. Wag. Bakit? Inggit ka sa joga ko? Dahil ako'y babae? Huh? Ano? Ito. Ito. Resibo.
Mali! FHM yan! Tinago ko yan sa kama. Tagal ko na hinahanap yan simula ng pagkabata ko.
<laughs> Bakit? Huh? Ako yan nung bata ako. Hindi mo ba ako kilala? Hindi niyo ba ako nakikilala?
Sinungaling. Yung FHM na yan, naglalaman ng buong katotohanan na ikaw ay matanda.
<gasps> Wag! Hindi! Wah!
Ha, ngayon, picture na siyang sexy. Sa'yo na yan. Tago mo na sa kama bago ko makuha pa.
Ano to? Joke ako. Ah. Whoosh, whoosh, whoosh. Lamig dito. Gusto mag-finger. Laki ng joga ko.
Alatang fake yung back. Laki ng joke. Tanda din eh.
Ano yung tabo? Matanda.
Stop.